Madaling araw kahapon May twenty-six, sumiklab ang sunog sa isang dalawang palapag na bahay sa Barangay Salud Mitra, Baguio City.
So uh, agaran naman nagpadala tayo ng fire truck uh, from uh, Aurora Hill and dito sa Camp Allen para isuppress yung fire. So yun, nakita nila may ongoing fire dun sa first floor ng uh, bahay na nasusunog, which is made of uh, concrete uh, and uh, other materials na uh, wood.
Sa paunang investigasyon ng B F P, halos three hundred thousand pesos ang iniwang danyos ng sunog. Isang pamilyang apektado at wala namang nasugatan sa sunog.
So upon uh, investigation, titignan natin kung ano pa yung mga ibang uh, uh, mga gamit na nasira and depende rin sa affidavit na ipapasa ng ating kliyente kung ilan ang uh, total damage nila.
Umabot sa unang alarma ang sunog at idineklara ang fire out alas kwatro singko ng madaling araw. Patuloy pa rin naman ang isinasagawang investigasyon ng B F P sa sanhi ng sunog. Paalalang muli nila sa kanilang nasasakupan ang pagiging alerto at agad itawag ang mga katulad na insidente sa kanilang himpilan para agad itong maaksyonan.
Yun nga po, uh, tag-ulan po ngayon, uh, i-check po natin yung mga electrical wirings ng uh, mga bahay natin. At ito po ay pwedeng pagmulan ng sunog natin at saka yung mga saksakan natin. Uh, iwasan po natin yung uh, overloading. And then yung pagluluto nga po natin, uh, lagi po nating bantayan ang pagluluto natin. And then turuan po natin yung mga anak natin na huwag maglaro ng uh, posporo at saka ng mga lighters kasi pwedeng pagmulan ng sunog.
Sa tala ng ahensya, ito na ang ikadalawampung kaso ng structural fire sa lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.